Mga agimat, pagsamba ba sa Diyos-Diyosan o kawalan ng tiwala sa Diyos? Mga kaibigan, alam naman natin karamihan sa atin ay lumaki na naniniwala sa agimat o anting-anting. Parang nakasanayan na natin ito. Marami tayong naririnig na kwento tungkol sa mga himala at proteksyon daw na dala nito. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit ang paggamit ng agimat ay taliwas sa turo ng Biblia. Alamin natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito at kung kanino tayo dapat magtiwala. Samahan ninyo ako habang tinutuklas natin ang katotohanan at pinapatibay ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang tunay na Diyos at ang mga maling pangako. Iniisip natin minsan ng agimat ay magbibigay ng proteksyon, swerte o panalo. Pero mga kaibigan, ang totoo, ang paggamit nito ay parang pagsamba na rin sa Diyos-Diyosan at kawalan ng tiwala sa Diyos. Sabi sa Isaiah 42:8, "I am the Lord, that is my name. I will not yield my glory to another or my praise to idols." Malinaw ang Diyos, mga kaibigan, sa Kanya lang tayo dapat maniwala at sumamba. Huwag nating ipagpalit ang tunay na Diyos sa mga maling pangako. Diyos ang ating Ama, tagapagtanggol at tagapagbigay. Sa Kanya lang tayo makakahanap ng tunay na proteksyon at kapayapaan. Higit pa sa pamahiin, higit pa sa mga bagay, alam ninyo ba, ang mga agimat ay madalas na konektado sa mga paniniwala sa kulam at mahika. At ito ay tinutuligsa ng Biblia. Deuteronomy 18:10-12. Let no one be found among you who practices divination or sorcery, interprets omens, engages in witchcraft or casts spells. Anyone who does these things is detestable to the Lord. Mga kaibigan, ang pananampalataya natin ay dapat nakabase sa Diyos, hindi sa pamahiin o sa kapangyarihan ng mga bagay. Ang tunay na kapangyarihan ay galing lang sa Diyos. Kabanata 3. Pananampalataya ang ating sandata. Naalala niyo ba yung mga kwento sa Biblia kung paano gumaling ang mga may sakit at nagtagumpay ang mga taong nanalig sa Diyos? Hindi sila gumamit ng agimat. Ang sandata nila ay ang kanilang pananampalataya. Matthew 9:22, "Take heart, daughter," he said, "your faith has healed you." Nakita ni Jesus ang pananampalataya nila at doon nangyari ang himala. Mga kaibigan, ang pananampalataya natin ang magbibigay sa atin ng lakas sa gitna ng mga problema. Manalig tayo sa Diyos at sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Kabanata 4. Mag-ingat sa mga panloloko. Mga kaibigan, dapat tayong mag-ingat dahil minsan ginagamit ni Satanas ang mga pekeng himala para tayo malinlang. At maaari itong mangyari gamit ang mga agimat. 2 Corinthians 11:14. And no wonder, for Satan himself masquerades as an angel of light. Revelation, it deceived the inhabitants of the earth by the signs it was allowed to perform in the presence of the beast.
Huwag tayong magpadala sa mga nakikita lang natin, mga kaibigan. Kung may kapangyarihan man, siguraduhin natin galing ito sa Diyos at hindi sa demonyo. Manalangin tayo at humingi ng gabay sa Diyos para hindi tayo maligaw. Wakas, sa Diyos tayo magtiwala. Mga kaibigan, ang paggamit ng agimat ay labag sa turo ng Biblia. Tayo ay dapat umasa lamang sa proteksyon at biyaya ng Diyos, tulad ng pangako niya sa Biblia. Psalm 121:7-8. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Naway ang mga talatang ito ang magbigay sa atin ng kapayapaan at pag-asa. Ibigay natin ang ating buong tiwala sa Diyos at mamuhay tayo ayon sa Kanyang kalooban.